Nagulantang kagabi ang mga residente sa Barangay Damortis sa bayan ng Santo Tomas, La Union. Ito'y matapos araruhin ng isang truck ang isang bahay.
Nakababa na po ako, wasak na yung sa harapan namin, yung mga halaman, yung kubo-kubo, tapos yung paninda nilang mga damit na nakabinet, natumba, tapos yung natuklap ko yung yero sa may terrace, ma'am, sa may balkon.
Ayon sa inisyal na investigasyon ng Santo Tomas PNP, nawalan umano ng preno ang truck.
Itong white Isuzu wing van truck na galing sa south, ma'am, papuntang north direction, ma'am. So, accordingly, ma'am, nung nakarating na siya sa place na yon, sa place of incident, naka-encounter daw siya ng loose brake, ma'am. Kaya isinorb niya na lang sa right shoulder. So ayan, ma'am, na-aksidente natin noon na bump na, na-hit niya yung bahay ng isang nagngangalang Romeo Rapisura, ma'am. Tapos yung steel post na sa kwan ng Luelco at isang motorcycle, ma'am.
Nagtamo ng galos sa katawan ang driver at pahinante ng truck sa pagtalon ng mga ito bago bumangga ang truck sa bahay.
Nung alam na niya na wala na sila ng preno, tumalon na yung isa. Tapos, nung medyo alanganin na yung driver, tumalon na rin sa ano, sa may kalsada. Tapos, diretso na dun sa may kwan, Luelco.
Halos 30,000 piso ang halaga ng iniwang pinsala ng truck. Kabilang sa mga nasira dito ang ilang appliances, damit at motorsiklong nakaparada sa bahay.
Ma'am, naka-stay naman siya doon kaya buti na nga lang wala siyang nadisgrasya na ma'am, na kwan, ma'am, na mga bystanders ganun. Wala namang injury, ma'am, na na-encounter ng kwan, ma'am.
Salamat kami kasi ganun ang nangyari na walang nasaktan.
Nakipag-areglo naman ang kumpanya ng driver sa may-ari ng bahay.
Hintay pa namin yung manager nila, tapos kanina dumating kanina, nag-uusap po kami. Sabi naman ng manager, wala, yung sa amin, walang problema yan. Hindi kami papayag na hindi namin mabayaran yung mga nasira natin, nasira ng truck, yung mga kwan, sabi nila. Ayos naman silang kausap, ma'am.
Nagpaalala naman ang PNP sa pag-iingat sa pagmamaneho at ugaliing i-check ang sasakyan bago bumiyahe. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.